Good morning mga idol. Ayan po mga master, nandito po kami ngayon sa Welcome to Agdangan, Quezon Province. So yun, ah, kasalukuyan ngayon mga, mga master, kami ay magpapalaot. Titistingin namin ngayon sa laot, sabi nila makubit daw dito yung mga bisugo tsaka mga putian kung tawagin na isda. So yun, tara.
Ah, well, Marinduque tayo, Marinduque.
Ito tayo. Ayan na.
Marinduque tayo, bibira ngayon.
Shout out Master Dondon. Ayan. Ito po pala mga, mga master ang gagamitin namin bangka. Ayun oh. Yun. So yun, oh, pinsan ko. Yun, yan po may-ari dito. <laughs> Ayan, ayan. Okay. Yung pinsan ko rin yan, yan. Yun oh. Yun naman yung tiyuhin ko. Ito naman, pinsan ko rin. You know. No, yan. Yan. <laughs> Dito na lang sa may ano, may, may limaw-limaw. Pwede tayo dyan. So yun. Update namin sa inyo mga master, maya maya pag may mga huli na kami. Let's go! Shout out mga master. Yan. Kasalukuyan kami ngayon ay magpapalaot.
Basta na ano mo kanina?
Shout out kay Dudut Master, ayan oh. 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 Parang nakakadali na siya mga master, yan oh. Gusto mo naman, bakla naman hila mo eh.
Gaga, ang haba ang lalim nito.
<laughs> Oh.
Grabe.
So yun. Yun na oh.
Ayun.
Yun.
Mumuti na po, mga master.
Ayun.
Ah, tingnan mo.
Tingag.
Tingag.
<laughs> Lapu-lapu mga master, mga lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Yan. Alright, congratulations.
Teka, pagkatinik, hindi ako marunong bawak nito.
Alright. Ah, dandan lang pagtanggal, master. You know. Right.
Okay, one zero.
Yes. one zero. Ang kita, nadakadali na oh. Ali, sa awa ni Lord, nakadali na si Titing oh.
Nakadali na rin yung pain kanina pa.
Saan yan, saan yan?
Wala nang lasa.
Ayun oh.
Ayun oh. Ayan.
Sus yun. Nakita sa camera oh.
Kuha siguro na eh. Abot.
Dahil mo?
Ha?
So yun mga idol, mukhang kinakarne naman yung gitna ko.
Ito yung bagong taga.
Ito. <laughs> Dali. Dali. Daling gitna.
Okay.
Yan, nakakawit. Nakakawit sa akin eh.
Malaki may pabato mo.
Ha?
Pakita ko pamato sa akin. Ano?
Ito yung pamatay niya, nasa na?
Hindi, may pamato ko dito.
Doon may tinggaron.
Yung uh, imported tong pamato sa akin.
Ay, hindi sabi yung pain mo.
Kus. Sabong. Ay, mga biyog ko.
Hmm.
Bo, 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 bo.
Oh, may sabit. Sabit kami ni Kuya Nardo.
Wala.
Isda yan, sabit.
Isda yan.
Isda yan.
Malaki isda yan.
Mabigat eh.
Oo.
Malaki yan.
Huwag kang ano.
Uy, mamula. Mga palag.
So yun mga idol, kadali si Master Dondon.
Papalag eh.
Yan.
Oh.
Ayun oh.
Oh. Nihila, nihila pa ilalim oh, gumaang.
Oh, eh, dire-diretso lang.
Yan.
Mamay na yan.
Dire-diretso lang.
Isugo yan malaki. Ay, sa
Ah,
Alright, ang laki. Uy, ano?
sumabit sa ano.
Ang laki to.
Nakito.
Makawala pa yangat mo.
Itutoy na.
Ah, ayos ah.
Putian.
Swerte. Ayun guys, oh. Ay mga idol, oh.
Swerte yan ah.
Tala mo, kasi hindi ko mahawakan. Ha.
Ah, sumabit ako sa bangka eh.
Ano sabit yun sa ano ko? Yan, oh. Sige. Hindi isa.
Ayos ah.
Angat mo yung lalo mo, Maria.
Oh, sige na.
Dulas. Aray.
Ano?
Aray ko.
Maganda sa ras pahawi niya, no? Maganda pahawin.
Aray ko. Pakita mo ito. Yun, oh.
<laughs>
Sana. Alright. Alright. <clears throat> Yun, oh. Yun mga idol. Sa lalim. Yun. Uh, Bisogo! Nakadali si Dondon Master. Yun, oh. Simple lang pero rock. Alright. Ah. Pinasa sa akin mga master para ilagay dito sa lalagyan. Yun, oh. Alright. Medyo marami-rami na ang huli namin mga master. Ayan. Yun.
Huwag ka sanang magbuho.
Alright. Kadali tayo mga idol, mga master. Ito, pakita ko sa inyo.
Ang laki na bisugo niya. Oh.
Ito mga master.
Ah.
Ala.
Ah, sana all, master.
Saan ang taka? Saan taka niya?
Mm. Lord, bigyan ko marami.
Ako dito.
Alright.
Nasipan sa mo. Saan taka? Biwas. Biwas.
Whew.
Ah?
Alright.
Biwas saan?
Sa baba.
Sa baba.
Ano sa baba?
Biwas.
Ang biwas. Ay, dito ba? Ayan. Na, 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 na ano ka?
So yun mga idol. Ito mga master oh. Oh. Alright. Thank you Lord.
Ay, kaso mali, maigsi.
Okay, si.
Duktungan mo na lang.
Nagawa mo lang.
Boleh-boleh yan. Kargado pero. Kargado. Ah, buli-buli. Ta, kargado talaga yan. Ah, kargado gina. Grabe isda yan. Buli-buli. Dito na pitogo.
Welo, kumain ng pusit, welo.
Saan?
Dali.
Ano? Ayan na.
Dali ka.
Pugita kinain, oh. O nga, yan, oh.
Ayan.
<laughs> Ito yung lawa ng Joel. Ako naman ito, pati pugita kinain.
Hindi pa. Bu ano yan?
Hindi, ano yan?
Hindi ka.
Boss uli yan. So yun.